Sino ang pinakamalas? Ang pinakamalas na tao sa buong mundo ay hindi ang pagiging mahirap, hindi ang walang natapos, hindi ang pinakamababa sa lipunan. Alam nyo kung sino ang pinakamalas na tao sa buong mundo? Sila yung mga taong walang kinikilala at sinasambang Diyos. Without God, you have nothing. Kaya kung may Diyos ka sa iyong puso, tandaan mo, ikaw ang pinakamaswerteng tao sa buong mundo. God loves you. Bakit hindi ka umaangat? Isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo umaangat sa buhay, kasi palagi tayong nagrarason at nagrereklamo. Reality check.